Ayan guys, so andito na naman tayo sa ating screen. <laughs> Pinunta na naman natin yung screen, pero anyway, uh, yung mga nagsuggest na page daw yung ating gagamitin, kaya yun, kumuha tayo ng page. Ito, tingnan nyo guys. Ito yung kinuha nating page. Ah, uh, yan. Yan yung page guys, galing sa manok. Yan yung kinakain ng ating manok, ito page. Ito ating ilalagay. Ayan. At uh, pero puntahan muna natin yung ating screen. Ito yung ating page na gagamitin. Tingnan natin kung effective. Ah, kunin ko muna yung screen. Wala. Wala pa rin talaga nakuha. Ay, ay, ay. Wala pa rin nakuha guys. Yung mga manok natin nabubulok na. Pansin nyo, oh. Oh. Ayan. Ayan kasi yung pinakabutas niya, oh. Ayan. Ang lawak, ang lawak na, oh, laki, oh. Kasi kung sobrang laki naman, baka palabas-labas lang sila. Niisip ko kasi guys, baka natatakot naman sila dito sa kahoy. Kasi kung pansin nyo, walang kapuno-puno dyan sa, ano, sa pond. Kaya gagawin ko, tatanggalin ko na lang to. To, tanggalin ko na lang itong nakalagay na to. Itong mga puno. <clears throat> Ayan. Baka sakaling makakuha na tayo. Kaya yung kwan pala guys, yung mga pag di pa tayo nakakuha, yung mga magsasuggest kung anong kung anong ano, anong ipapain natin dito sa ating screen. At mamimigay ako ng uh, five hundred Gcash. Ayun. Sa makakapagbigay sa atin ng ano, ng tamang uh, page. Kaya yun, abangan nyo araw-araw yung videos natin at uh, uh, pangalan nito, uh, kung may makuha tayo, wala. Ayun. Kaya abangan nyo guys. Kung makakahula, may five hundred pa Gcash sa akin. Ayan. Oh, kaya <laughs> yung mga nag-aabang dyan lagi, yun. I-try ko lahat ng sasabihin nyo guys. Yung iba hotdog, yung iba manok. Yun, manok na, naglagay na tayo, wala pa rin. Yung iba naman page. Yung iba naman sinangag daw na, na ano, na pangalan nito. Sinangag daw na na bigas. Si paring Michael, kaya try din natin. Pero ito, try ko muna yung page. Yun.
Kaya tignan natin, sana nga makahuli na. Wala oh, yung mga pinaglalagay natin na kahoy, wala din. Kasi sabi nila, lagyan daw ng kahoy sa ibabaw para doon daw manirahan yung isda. Wala naman. Wala din nakuha guys, kaya hindi rin effective. Kaya gawin natin ngayon yung feeds. Baka sakaling yon nang makahuli. <laughs> Sayang yata yung pagod natin araw-araw ah. <laughs> Pero kaya, libangan na natin to. Walang ibang libangan dito sa farm, kaya ito na lang. Ayan. May makuha na to guys. Kaya abang-abang sa mga magko-comment. Yun, kung kayong makahula, may five hundred kayo na ano, pa-Gcash. Kung may malaking makuha, kung maraming makuha yung ano, kung maraming makuha, pag nakita nyo at maraming nakuha yung ating screen, mamimigay ko isang libo sa mga nag-comment. Papa-Gcash natin. Ayun, isang libo pa-Gcash kung ma, sinong makahula na ma, may mahuli itong ating screen. Wala, wala pa rin nahuli. Hindi effective yung may kahoy. Pero try pa rin natin, lagay-lagay natin kahoy dyan sa gilid. Yan. Kunin na natin yung manok guys kasi wala din. Yan. Yan. Kung tingnan nyo yung mga manok natin guys, oh, hindi man lang nabawasan oh. Ibig sabihin ayaw nila yung manok. Oh, hindi man lang nabawasan. Kaya ibig sabihin wala, palpak yung manok. Hindi ano yung manok. Hindi effective yung manok. Yan. Kaya ilagay natin yung feeds. Natapon lang yung ating feeds oh. Hmm, dami niyan guys oh. Yan. Kung di pa makakuha yung feeds na yan, iwan ko na lang. Kagagaling kasi natin trabaho guys. Dumiretso na agad tayo dito. Nagbihis lang ako ng ano, pang ganito. Ayan. Hoping na makakuha na to.
Hello, Pet! Wala pa rin ay.
Wala pa rin.
Mamimigay na nga ako ng uh, isang libong pa-Gcash sa makakahula.
May mahuli.
Oh, may bisita. Eh, wala, hindi ba ano ah. Oh, magkakapit ah, oh.
Sir, at out.
<laughs> Oh.
Baka makahingi ng ulam.
<laughs>
Ako pa ulam. Ang ulam pulutan.
Eh, diyan mga kapitbahay, oh.
Kala ko tuyo na, kapaan eh.
Yan, may pumunta dito. Yan, sila Jom. Pang-ulam na sana guys. Sala.
Ano po yung page?
Page na to eh.
Page na.
Pwede, pwede ganyan lang, ano, pwede raw. Dito sa taas, mas maganda raw. Nakasabit dyan oh.
Opo, mas okay po nakasama.
Ah, dami na niyan oh. Naku po.
Wala pa rin mahuli.
Wala pa rin mahuli guys.
Ang lamig. Lamig daw.
Kaya mag-share kayo na mag-share para dumami yung views natin. Makapagbigay pala tayo lang ay makabili na tayo isda. <laughs> Hindi na tayo maggaganito, mabibili na lang ng isda.
Hmm, meron dyan. May nakita kami dyan malalaki.
Malalaki?
Oo, meron. Malalaki.
Pante.
Maraming isda to, oh, pet.
Ayan.
Kaso nga lang,
Malamig po eh.
ha?
Malamig.
Eh, kaya muna yung lamig, pang, pang, basta may pang-ulam. <laughs> Hindi naman, mainit yung tubig.
Gusto mo, bombahin natin.
Mainit.
<laughs>
Ang bomba.
Yung bumbilya, okay lang naman dyan eh, kasi yung kapatid ko no, nag-i-screen din kami sa pond namin noon eh, yung maliliit pa kami.
Hindi, bombahin, tuyuin.
Yung bumbilya, ano kaya kung dito sa taas din, no?
Guys lang po yan.
Yan. Ha, sana may mahuli na to. Ayun. Kaya abangan nyo guys yung ano, kung may mahuli na to. <laughs> Kung wala pa itong mahuli bukas, yung mga, kuwan, sabi ko, yung mga magsasuggest ng pain, sa susubukan natin, yung hotdog, sabi nyo, tosino. <laughs> Mas mahal pa yung guys kaysa doon sa inuhuli natin. <laughs> Mukhang maghihirap tayo nito.
fourteen yun, tosino.
<laughs> Susunod, lechon, lechon na, lechon manok kasi ayaw yung manok ay.
Tapos hotdog. Ayaw ng hilaw.
Ayaw ng hilaw. Gusto lechon manok. Kaya yung makakahula, ayun, nang uh, magsasabi na kung ano ilalagay nating pain at may makuha tayo. Eh, lalo na pag marami guys na malalaki, ayun, isang libo. Basta't may makuhang dalawa, pataas, isang libo, pagka isa lang, five hundred. <laughs> Pajikas na yun, oh.
Hulaan ba o kailan mahuhuli?
Oh.
Yan, kaya manghula na kayo kung anong magandang ipain. Wag lang elepante, tsaka ano kasi wala dito yon.
Silage. <laughs>
Kaya silage kaya, maamoy.
Dami, madami. Madami isda dyan, marami isda. May mga malalaking isda.
Malalaki isda niyan kasi yun nga nakuha namin nila ni J M noon.
Lalamig ka.
Laki.
Oh. Practice ka na.
Asher!
Hmm?
Mahuli na tayo isda, Asher.
Sir, fish, sabi mo, where fish? Fish!
Fish, come here, fish, come on.
Ano, come here, fish.
Hmm.
Oh, ayan guys. Tignan natin kung may makuha na to. Feeds na to.
Nawala tuloy yung paing.
Dami mo.
Lalim pala. Ba't dun sa gitna? Dun.
Oh, lalim. Oh, oh, oh. Uh. <laughs> Ito kasi malalim to eh, dahil ito yung daluyan ng irrigation dati.
Hmm. Diyan po.
Oh, yan, yan, irrigation yan. Papunta doon sa bahay namin ni Jom sa pagitan.
Hmm.
Papunta ron kasi irrigation dati yan ang ano na yan eh, yung fence na yan, yung tinamnan ng kahoy.
Hmm.
Nandyan dati yung irrigation.
Hmm.
Diyan lalagay.
Tapos puro pipeline na yan, kaya yung ano na yan, pipeline na yan. Kaya yung pipe papunta ron.
Sabi, palamig. Tara.
<laughs>
Walang fish.
Tingin ko ulit.
Walang fish. Oh, walang fish.
Walang pisa, share.
Walang fish.
Ayun guys, abangan nyo bukas ulit kung uh, may makuha tayo. At uh, ayun, sabi ko ulit, mag-suggest kayo kung sino yung ano, uh, magsasuggest na may makuha tayo. Dalawa pataas, san libo, tapos pag isa lang five hundred. Pa-Gcash, promise.
Fish.
<laughs> Ayun, kaya abang-abang kayo. Whew. Andyan, andyan sila, Jom, si Asher, andyan si Asher.
Shout out, oh.
Shout out ka, Asher, kay Lola.
Luma fish.
<laughs>
Any fish.
Ayan, oh. Lawak niyan guys, hapon na, ah, alas singko na. Ayun oh, tayo, isda siguro yan na, Jom. Yung malaking ano yun, oh. Wala namang ano eh. Pero doon, pagka ginalaw mo yung maitim na yan, ah, damay, ang liliit. Krrrr, gumagano doon sa...
Sabi ko kasi ano eh, dito eh, itik eh, baka nabubulabog. Nasa gilid yung itik eh.
At saka kuan siguro kaya yung maliliit na doon sa ano na yun, nagtatago sila dahil sila kakainin ng mga ano eh.
Ang itik po, puro itik eh. Oh.
Oo. Pero may maliliit doon, ibig sabihin, ang daming maliliit, ibig sabihin may mga nanay yan.
Meron po yan. Laki.
Sa lawak niya, no, ang lalaki na ng isda yan kasi las ma matagal nang nag-ano dito eh, nagpipising eh.
Magpipish, magpipishing tayo. Bibili tayo rod na. Rod.
Yan, dito si Jom, kapitbahay. Trabaho yan. At uh, doon, daming itik doon oh, sa labas. Ay sa taas.
Uy, walang fish to eh.
Ayan oh, yung mga gumaganong-ganon doon oh. Ay hindi, ibon.
Ayun, kaya abangan nyo guys bukas yung ating screen. Ayan, ilagay na natin dyan. Ayan. Ah, dyan na yung ano, tali. Bye-bye, Kamashare.
Bye-bye.
See you on my next vlog, Kamaw.
Bye-bye.
<laughs> Diyan lang, dyan lang accommodation namin yun. Accommodation ni Jom. Accommodation ko, accommodation ni Bro Prile. Ayan guys. Ayan. Eh, yung palang salamin ko, no, iwan ko dun. Malamig na guys, malamig. Oh, salamin. Naiwan ko yung salamin. Ayan. Ah, naiwan salamin natin. Ayan guys, kaya yun. Hanggang dito na lamang yung ating video for today guys. Maraming salamat ulit sa panonood at uh, papalo, like and share na lang at uh, pasubscribe na rin sa ating YouTube channel. God bless po. Bye bye.